Pasok ko lang pagpasok natin ngayon.
Ayun lang.
<laughs> Yun lang. Ang problema. Paano tayo makakapasok ngayon? Kung walang tao doon. Kasi.
C C T V ba? Oh, meron.
Yun o.
twelve. Tapos,
Iwan ko lang kung may tao. Awits.
wala. Wala. So, ayan guys, bale nandito ngayon ako ngayon guys sa boarding house. Oh. Boarding house. Ayan. Bale, bedspacer nga pala to guys yung aking tinutuluyan ngayon. So, ito yung pintuan namin ngayon. Ayan o, secured talaga. Double lock. Triple lock nga pala, isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tatlo. Saka dalawang deck. First deck, second deck. Dalawa, dalawa, dalawa. Bale, isa, bale itong kwarto. Ayan. Dalawang ano, anim. Two, two, four, six. So, anim na tao sa isang kwarto. Ayan. Saka dun sa kabila, ganun din. Ayan. Bale dun ako. Two, four, six, eight. Bale, wala dun sa kabila. Dun ako naka, naka, ano, naka-assign. So, ito nga pala guys yung lababo namin. Ayan. Ito yung may heater dito. Pwede ito gamitin. May lutuan. Electric. Ayan. May dryer. Pwede gamitin. Pwede maglaba. May washing machine. Ayan. Pwede yan gamitin. Sabi na yan sa bayad. May rice cooker. Andiyan na yan. Bali, sabay na rin yan. At merong ref. So, pwede rin magamit yan. Ayan.
Maglalagay yan eh.
Ha?
Maglalagay ka sana?
Oh, yan to.
So, ito yung C R namin dito. Ayan. Ito yung C R. Bali, may yan dito, may mini pool. Ayan. Ito kung ano yan. Swimming pool yan. Swimming pool. Ito yung shower. Ayan, shower. Yung C R, andyan. Ayan, okay rin. So, meron din lababo. Parang toothbrush. Ayan, may panghilamos. Meron din. Tapos, ayan, kompleto rin dito guys. Saka, ang importante, ayan, exhaust fan. Para yung nag-share dito, yung amoy, lalabas talaga. Hindi siya, hindi talaga siya yung tipong na-experience ko na C R na ano, wala siyang exhaust fan. So, talagang amoy talaga sa kulob. So, ang kagandahan dito guys, ay meron exhaust fan. So, yung amoy talaga pag nag-C R, lalabas talaga. So, maganda to. C R. C R yan. Ayan. So, tayo natin yung ilaw. So, anong sa loob? Check, check natin kung anong sa loob. Wala. Wala. Dito, may bigas. Dito, may itlog. Dito, ano to guys? Mainit. So, ayan. Meron nga pala itong kutsara, plato. Kompleto na rin. Gagamitin na rin. Yung tubig nga pala sa amin yan. Ito, binili namin to. Yung inumin talaga sa amin. Saka, dito nga pala guys ay hindi ito aircon na aking uh, pinasukan, kundi ito ay ano lang, ordinary lang. Yan. Electric fan lamang, dito aircon. So, bali ang upa nga pala dito guys ay three thousand six hundred per month. So, okay na rin yun. Ang importante sa akin talaga yung C R. C R ito, importante C R talaga. Saka yung, yung ano, yung paglaba. Ayan. Saka yung tubig, pwede magluto. Ayan. Ayan, makatipid na rin. Saka, yung kung gusto malamig, andun yung ref. Andun guys, yan. Ayan na ref, pwede yung gamitin. Sabay na rin sa bayad. So, ito yung aking kwarto. Ay, yung hinihigaan bed space.
Aga ka.
Ayan o. Higaan ko yan. Ito nga, simple lang yan o. Electric fan, ceiling fan. Clip fan pala to eh. Clip fan. Ayan. So, yung sa labas, yan, maganda rin. Ayan o, B S M. So, two dito, dalawang tao. two, four, six, eight. Ayan. Walong tao dito ang kasya. Samantala dito sa kabila ay two, four, six, anim. So, anim plus walo is forty na tao. forty na tao ang kasya rito. So, yun, yun lang guys ang ano, ang pwedeng ma-occupy dito sa area to. So, actually, di man siya talaga puno. May wala rito eh. Sa baba wala yung tao. Ito wala rin to. Ayan. Ito lang sa taas ang meron. one, two, three. Saka ito. four. So, apat na tao dito sa taas. Yung dalawa, wala. Wala. May bakante pa rito. Dalawang bakante. Pa doon sa kabilang kwarto din ay isa, dalawa, yan. Dalawa din. Dalawa din yung ano, yung wala. So, okay na yan kasi ang tao dito ay hindi naman talaga actually nag-maintain paggabi lang kasi may mga ginagawa yan. Oh. Ito, baka may trabaho to ito. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa nila. So ito nga pala guys yung ano aming ano uh, higaan. Ayan. So okay na rin to para sa akin ay okay na. Sulit na rin to. three six. three thousand six hundred ay sulit na. So ayan lang guys. Hanggang dito na lang guys ang aking pag-vlog. Thank you guys.